Wala na eh, nag-close na eh. Bagal naman.
Ay, sorry, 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 sorry. Ngayon, kita mo na at mukha.
Ay, nagmamadali oh, nagmamadali oh, ayun oh. Okay, one. Okay, side, side view, side view. Ikaw ang kikis sa kanya, siyempre. Hindi, siyempre. <laughs> Lugi oh. Okay, one. Three seconds, kailangan nakadikit ha. Okay, one, two, three, start. One, two, three, okay. Magkano, magkano? sixteen pesos? Kasi dito ako baba. Magkano? fifteen pesos. Ito ako dito ako babase kung sino yung mga sasali natin sa Miss Pagudpod. Sa Mister Pagudpod, si ano na ang ating isasali. Sa Miss Pagudpod, namimili pa tayo. Tina, halika rito.
Hello, wow!
Ay, hindi nga pala. Ano to, meron na pala to eh sa Q C B. Si ano,
Si Sa, si Isa, si Isabel!
sino ba yung uh, napili ko kahapon?
Ay, si, ang pangalan, ang pangalan niya?
Hoy, Fatima, halika rito.
Si Malana!
Nika?
Bakit?
Nika Lin. Labo, halika rito. Wala na, hindi na labo, nakakontact lens din eh. Oo, di ba? Halika na rito. Meron yan, mga boys. Okay, boys, ah, huwag tayo maging ano, maging K K. Alam nyo, ganito lang, boys, hindi, hindi, hindi sa crush natin or ano, o ano yung babae bibid natin. Sa tingin nyo, sa tingin nyo, karapat dapat siyang lumaban sa Miss Pagudpod. Ibid natin. Okay, para lang kasi konti lang ang boys. Okay, konti lang ang boys. Ganito, di ba? Konti lang ang boys. Wala nang perang ibabayad. Wala nang perang ibabayad. Kasi konti lang yung boys, parang kayo lang yung mamimili kung sino ang isasali natin sa Miss Pagudpod. So, yun yung pagbibidan natin. So, halika na dito, Nika. Lynn. Yan.
Ika!
<laughs> Isang milyon. Hindi, kailangan lalaki magbibida. Ilang taon na? Oh, naglo naglolokohan tayo dito. Any sports? Jackstone din. Okay, si Nika. Boys, starts at two pesos. two pesos. Higher.
thirty pesos!
thirty pesos kay Phil. Na?
thirty-five!
thirty-five. thirty.
Isang daan.
Okay, nagbago isip ko, bibigay yung pera. one hundred pesos. <laughs> Okay, ano, one hundred?
Okay, any higher than one hundred pesos.
Uy, wala.
Higher than one hundred pesos. Higher than one hundred pesos. Calling once. Calling twice. one hundred one kay Carl. one hundred one kay Carl.
Go for it, Aldi.
Okay, one hundred one kay Carl. Higher than one hundred one pesos. Na? one hundred ten pesos kay Anil. Wala naman sinasabi si Phil. Ito, ang hilig na ito magtulo eh. Higher than one hundred ten. Higher than one hundred ten. Calling once. Calling twice. Okay, the bid is closed. Sold for one hundred ten pesos. Anil. Sige, tawag ka na. <laughs> Halika na rito, Anil. Uh, pwede, pwede three gives. Yeah, sige.
Nakaupo na nga ako, napapagod na ako. Eh, videoan muna. Siyempre, kailangan may video. Yun siya.
Adil.
Oh, oh, ang ganda, oh.
Ay, mamaya daw ang bayad ah. Okay, sino kikis?
Ito ang view. Look at the view.
Adil. Okay, si Adil. Okay, ready? One, two, three. Three seconds kailangan. Hey, three seconds! Three seconds. One, two, three. Okay. <laughs> Tama ba yun? Okay, next na ibibid natin ay si... Halika na rito. Hindi, si ano muna, yung... Ayun, yung nagtatago pa, oh, yung mga nagpapalit kagahapon, halika na rito. Okay, pangalan? Anika, halika na rito. Anika. Anika. Halika na po.
Ikaw ang bet.